Joey Shubal Castillo. Yan po. Isang kaibigan po natin na taga doon din po sa probinsya namin. Nagtatanong po kasi siya kung paano daw palakihin yung chest. Nag-gym po ito sa kwan, I think sa Oval Gym. Hindi pa ako nakapunta sa Oval Gym eh. Kasi nung nandyan pa ako sa Abra, nag-gym po ako sa Jeff Muscle Flex Gym. Doon po ako naglalaro. So bago lang yata tong one gym na to, yung tong Oval Gym. So doon po sila naglaro. Pag nakauwi po ako, bibisitahin ko sila doon at maglalaro din tayo. So chest day po tayo ngayon. So ayan po, incline chest tayo sa dumbbell. Yan po, ang purpose po kung ba't dumbbell po ang ginamit ko sa pang chest ngayon, para mas lalong bumilog yung chest po natin. Kung barbell naman po, mag-go wide siya. Nagpapa-wide po yung barbell. Kung dumbbell chest naman po na ganyan, nagpapabilog po. So incline chest po yan, dumbbell. 3 times 12 reps. Gumagamit po ako ng medyo mabigat. 50 pounds po yan each. And after dumbbell po sa incline, agad ko pong isunod yan. Cable machine, upper chest din po yan. Para lalong bumilog po yung chest natin, ano po. 3 times 12 reps lang po yan. Ito talaga po yung one usually ginagawa ko po pag nagche-chest ako po, ano po. Baka sakaling magustuhan ni kaibigan Joey. And after cable machine, dito naman po tayo sa fly machine. Chest din po yan. Tignan nyo po yung postura ko dyan. Medyo naka-outer yung upper chest ko kasi upper chest nga po yung one, yung pinapalaki ko po dyan. Ayan po. 3 times 12 reps lang din po. After upper chest, sa middle chest naman po tayo sa bench press po. Ano po? Gumamit din po ako ng dumbbell dyan. Kung ano po yung ginamit ko sa incline, ganun din sa bench press. Ano po? 3 times 12 reps lang din po. After bench press po sa dumbbell, dito naman po tayo, balik po tayo sa flying machine. Ang postura ko po dyan, yung likod ko po naka-straight na po dyan sa may sandalan, ano po, kasi middle chest na po yung one, yung pinapalaki natin dyan.
Hindi po katulad kanina nung upper chest na medyo mas chest out ako. Ngayon hindi po. After upper and middle chest, ito po ay sa lower chest naman. Dips chest. Ayan po, kung gusto po ninyong maging maganda talaga ang chest nyo. Ayan po, napaka kwan po yan, napaka-effective. Para mag-lock po yung lower chest natin at hindi po siya nagbumukhang laylay, ano po. At ito po yung panghuli natin sa chest program, ano po. Mas outer yung lower ko dyan kasi lower nga po yung pinapalaki natin dyan, lower chest. Mas mahirap po yan ikumpara nyo po sa upper at middle chest. 3 times 12 reps. So, kay paring Joey, salamat pare ko sa pagtatanong at sana may natutunan ka dito.